Baka pawisan. Ayoko talaga kasi ng pinapawisan.
Matatawa dyan si Jenny sa'yo pag nakita.
Pang paano yan? Pang pagaling sa psoriasis.
Dak, nag, ano, naglawa na yan ano mo, side mo, naglawa na. Naglawa na.
Bakit ano tawag nito?
Ayusin mo, para hindi matalsikan.
Bakit mabango pa rin siya kahit pawisan na, mabango pa rin?
Aba eh.
Oo. Kanina? Wala man siya ngayon.
<laughs> Papalakas pang good vibes mo. <laughs> Oh, oh. Pagkatapos sa anak, ang tatay naman.
Oo, papunta pa dito sa... Ay, Kuya Bal.
Yari ka.
Likod. Kuya Bal. Hindi, alam pa. Si Kuya Bal. Tayo. Si Kuya Bal.